Sa video po na ito mga kaasenso, ibahagi ko po sa inyo kung magkano nga ba ang aming kinita sa pag-aalaga namin ng second parity sow po namin. Sisimulan po natin sa pagpapasampa po namin at sa pagbili ng feeds hanggang sa pagwalay at pagbenta namin ng mga biik. Pero hindi po namin ibinenta yung mga biik, kami na rin po mismo ang nagpalaki. Pero syempre, para makuha po natin yung ating ROI o return of investment sa pag-aalaga ng inahin hanggang sa kanyang mga biik, dapat compute po natin kung magkano ang presyo ng biik na yon bago mailipat sa fattening stage.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Simulan po natin, nung unang araw, nagpakain po kami ng grower feeds, 25 kilos po yan ang aming pinakain bago po kami mag-transition sa gestating feeds. Gumastos po kami ng 898. Bumili po kami ng gestating 50 kilos po, nasa 1,745 kasama po ang pamasahe doon, isang sako at ng 25 kilos na grower, nasa 1,845 po ang aming binayaran sa unang pagbili po namin ng feeds. At pagdating po ng February 26, bumili po ulit kami ng 50 kilos ng gestating feeds, 1,845 po ulit kasama po yung pamasahe. Pagdating naman po ng March, gestating feeds ulit, 50 kilos po ulit yan. Kasama po ang nilagay po namin na powder, calcium po yon. Gumastos po kami ng 1,950. At pagdating naman po ng April, ganun pa rin po, gestating pa rin po ang aming binili, 1,745 po ulit.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At total ng 1,845 kasama ang pamasahe. Lahat po ng gestating, bale 1, 2, 3, 4. 4 sacks po ang aming binili mula po nung kami ay nagpasampa bago po kami mag-transition sa lactating feeds. Pagdating ng May 31, bumili po ako ng lactating feeds, isang sako. Ang presyo ng lactating feeds, 1,895. Kasama po yung pamasahe, 100, 1,955. Depende po yan sa lugar ninyo. Kung kayo na po mismo ang kukuha ng inyong feeds, wala na pong pamasahe. At kung maramihan naman yung feeds na inyong bibilhin, free delivery din po yan. Pero dito, dahil nga po pa isa-isa ang aming bili, may pamasahe po ito. Siyempre, nakakahiya naman sa maghahatid ng feeds sa bahay kung hindi po natin ito bibigyan. Pagdating po ng June 14, bumili po ulit ako ng isang sakong lactating feeds, 1,895 po kasama pamasahe, 1,995 po ulit ang bayad. Pagdating ng June 30, bumili po ako ulit ng lactating feeds, Dalawang sako na po ang aking binili.
Sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Yan na po yung nanganak na po ang aming inahin. Total ng 3,790 kasama ng pamasahe na 200, 3,990 sa dalawang sako po ng lactating feeds. At pagdating po ng June 29, dahil nga po nanganak ang aming inahin ng June 25, bumili po ako ng super biik dahil sa ikalimang araw nagpakain na po kami ng super biik sa aming mga biik at nagkakahalaga ang 4 na pack o 4 na kilo ng super biik ng 356. At pagdating ng July 17, bumili po ulit ako ng 6 na pack ng super biik dahil 10 po ang aming biik na pinanganak.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pero dapat 13 po ang anak niya, namatay po yung tatlo, kaya 10 po ang natira, pinanganak noong June 25. Ayan na nga po, 534 sa 6 na pack ng super biik. Total po ng aming nagastos dyan is 17,253. At ito nga po, transfer ko dito para maintindihan ninyo. Pagdating ng July 21, bumili po ako ng pre-starter. Pasok pa rin po yan sa puhunan ng biik. Total po ng 5 sako is 6,900.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Pamasahe niyan is 250, 7,150 po sa 5 sako ng pre-starter feeds na aking binili. Sa vitamins at medicine, yung ginamit po namin na Vitamin Pro at Premoxil at Sulfur QR, 220 po ang halaga nito. Sa kuryente po, hindi ko na po sinama rito dahil ilang araw lang naman po kami gumamit ng kuryente para po doon sa mga biik. At yung ilaw na aming gamit po ay maliwanag naman dyan sa aming babuyan, kaya wala na po kaming kuryente na ginagamit rito dahil hindi naman po kami nagpapailaw ng magdamag talaga sa kanila. Ang total po ng aming na gastos o expenses mula po doon sa pagpapasampa, mula sa gestating hanggang lactating, mga gamot at pre-starter feeds po. Ito po, 24,623. Yan na po ang total ng expenses po namin. Yung 10 biik po namin, katulad nga ng sinabi ko, kinuha po yung isa, bayad po yun sa dote, doon po sa may-ari ng barako.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Yan po yung bayad doon sa pag-inject niya ng mga gamot, like ng iron, B-complex. Yun na po yung bayad sa kanya, isang biik na. Kaya 9 na lang po yung inilista ko rito sa 10 biik. Ang kinita po namin sa 9 na biik, dahil nagkakatimbang nga po ng 19 kilos, 17, 16, 2, 15, 4, at isa naman ay 13. Yan yung bunso, pinakamaliit. Total ng 5,600. Ayan po ang napagbentahan namin sa 9 na biik. Pero hindi po namin binenta ang mga biik na yan. Kami na lang din po ang bumili. Kaya po namin kinumpute ng ganyan para malalaman po namin kung magkano ang aming kinita sa 10 biik na yan o sa 9 na biik na ito. Kaya po ganito ang presyo ng 19 kilos, 5,400 dahil ang first 10 kilos nito ay 4,500, ang sumobra sa 10 kilos plus 100 po. Kaya ang total ay 5,400. Para mas madali ito, sa 15 kilos, ang first 10 kilos niyan is 4,500 plus ng 500 doon sa excess sa 10 kilos, kaya naging 5,000.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ayan po, para mas mabilis natin makompute dahil hindi naman po tayo ganun kagaling sa math talaga. Sa negosyo, hindi po natin kailangan mabilisang mag-isip sa pag-compute. Hanggat maaari, gumamit po tayo ng calculator dahil wala po sa pabilisan ang pag-angat natin sa buhay, kundi doon sa sigurado. Make sure po natin na tama po ang ating pag-compute. Wala po sa patalinuhan sa math pagdating sa negosyo, kundi kaya nga po may calculator para magamit po natin ng tama at hindi po tayo magkakamali sa pagkukompute. Mas may tiwala po ako sa calculator kumpara po talaga sa aking memory o sa aking pag-iisip.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Minsan, alam ko na nga po yung sagot, ginagamitan ko pa rin po ng calculator para sigurado po ako. Ito, nakakompute na po ito, kaya ito po ang kinalabasan. Sa 9 na biik nga po, 45,600 po ang aming napagbentahan yan. Pero kami na lang din po ang bumili. Ang expenses namin na 24,623 minus po doon sa napagbentahan. Kaya ang total of return of investment niyan ay 20,977 sa loob po ng 5 months sa 10 biik. Hindi na po masama sa loob ng 5 months na pag-aalaga ng isang inahin na kumita ka ng 20,977.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Paano pa po kaya kung meron kang 10 inahin? Di po ba mas malaki ang iyong kikitain? Almost umahigit pa sa 100,000 sa loob po ng 5 buwan. Hindi na po yan masama, pero tandaan po ninyo, ang pag-aalaga po ng baboy ay hindi po yan libangan, kundi maituturing po natin na isang negosyo dahil hindi po biro ang puhunan na ating pakakawalan at dapat maging maingat po tayo sa biosecurity sa panahon ngayon dahil nga marami po ang ASF.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
So kung tayo po ay tatamaan, malaki pong lugi sa ating business kung tayo ay mamamatayan. Ayan lang po, sana po nakatulong po sa inyo ito at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting channel na ito. Hoping po na by next year mas marami pa po tayong maibabahagi na tips po sa inyo, lalong-lalo na farm to farm po ang ating gagawin. Sa ngayon po, palaging ganito lang muna dahil sobrang busy pa po tayo, continuous studying pa rin po tayo kung paano po tayo makakatulong sa mga nangangailangan at sa mga humihingi ng tulong sa atin.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang video na ito. At kung gusto nyo po pala umorder ng mga gamot, vitamins, meron po kaming Shopee shop. Pwede po kayong mag-download ng Shopee at i-follow po ninyo ang Usapang AgriNegosyo online shop at makakabili po kayo ng mga vitamins at gamot po doon sa mababang halaga. Mas makasave po kayo kung mag-direct po kayo sa amin. Pwede din po kayo mag-message dito sa Usapang AgriNegosyo Facebook page at pag-usapan po natin kung kayo po ay along Metro Manila lamang.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.